Sa ilalim ng nakakapasong sikat ng araw, tinatahak ng mga paa ni Lina ang pamilyar na daan sa baryo na tila hindi nagbago mula nang huli niya itong iwanan. Sa edad na dalawampu't lima, ang kanyang katawan ay balingkinitan, ngunit bakas ang tatag, isang resulta ng pagsubok na dulot ng pagsasarili sa Maynila. Ang kanyang itim at tuwid na buhok ay malayang nakalugay sa kanyang likuran. Simple lamang ang kanyang suot, isang puting tank top at itim na maong na pantalon, malinis at praktikal. Payapa ang kanyang mukha, ngunit matalas ang kanyang mga mata, isang tingin na nagpapahiwatig ng isang babaeng alam ang kanyang patutunguhan sa buhay. Kakadating niya lamang mula sa syudad, kung saan siya nagsumikap ng ilang taon, at ngayon ay nagbabalik sa kanyang sinilangan. Isang lugar na puno ng alaala ng kanyang kabataan at kung saan nakatanim ang kanyang mga ugat. Sa dulo ng kalsada, nakatayo ang simpleng karinderya ng kanyang ina, isang kainan na nagsisilbing puso ng komunidad. Bagamat maliit, ang lugar na iyon ay laging buhay. Ang tunog ng mga kubyertos na tumatama sa pinggan, ang halakhakan ng mga parokyano, at ang samyo ng ginisang bawang at sibuyas mula sa kusina ay nagsasama-sama upang bumuo ng isang pamilyar na simponya ng pang-araw-araw na buhay. Huminto sandali si Lina sa tapat ng karinderya, pinagmasdan ito at huminga ng malalim bago tuluyang humakbang papasok. Ilang mga customer ang lumingon at ngumiti. Ang ilan ay nakakilala sa kanya, habang ang iba ay tiningnan lamang siya bilang isang dalagang taga-syudad na umuwi. Si Aling Rosa, ang kanyang ina, ay abala sa likod ng mesa, mabilis na nagsisilbi sa mga mamimili na may ngiti ng katapatan. Nang magtama ang kanilang mga mata, isang maliit na ngiti ang namutawi sa kanilang mga labi, walang salitang namagitan. Isang maikling yakap at isang tingin ng pagmamalaki ang sumalubong sa kanya. Agad na tumulong si Lina sa kanyang ina nang hindi na kailangang utusan. Kinuha niya ang mga plato, nilinis ang mga bakanteng mesa, at binati ang mga dating suki, na para bang walang panahong nagdaan at naglayo sa kanila. Ang karinderya ay maliit, ngunit para kay Lina, ito ang kanyang mundo, ang lugar kung saan siya lumaki. Ang lugar kung saan niya natutunan ang kahulugan ng pagsisikap at pasensya. Sa mga sandaling iyon, wala pang bakas ng tensyon, wala pang anumang kahina-hinala. Ngunit sa likod ng kasiglahan, sa pagitan ng mga kaswal na usapan at ng anghang ng bagoong, may isang bagay na unti-unting gumagalaw papalapit. Isang bagay na susubok sa katapangan ni Lina, hindi bilang isang ordinaryong dalaga ng baryo, kundi bilang isang babaeng umuwi na may paninindigang hindi mabibili ng kahit sino. Ang karinderya ni Aling Rosa ay hindi lamang isang lugar para bumili ng kanin at ulam sa mata ng mga taga-baryo. Ito ay isang sentro ng balitaan, isang lugar para magpahinga pagkatapos ng mabigat na trabaho, at isang lugar kung saan ang simpleng init ng samahan ay matatagpuan ng hindi kailangan ng malaking pera.
Ang mga mesang yari sa kahoy, puno ng mga gasgas na iniwan ng panahon, ay laging puno ng mga customer mula sa iba't ibang antas ng buhay. May mga karpinterong kararating lang mula sa kanilang proyekto, mga nanay na dumadaan pagkatapos mamalengke, at mga kabataang nagpapalipas ng oras bago magtakip silim. Sa kusina, ang tunog ng kumakalansing na kawali ay humahalo sa amoy ng ginisang bawang at bagoong na nangaakit sa sinumang mapapadaan. Ang kainan ay maliit ngunit buhay na buhay. Ang ingay nito ay hindi istorbo, ito ay tanda na ang lugar ay may pulso. Walang formalidad, ngunit mayroong pagkakakilanlan at pakiramdam ng pagiging pamilya. At iyon ang dahilan kung bakit bumabalik ang bawat customer. Nakatayo si Lina sa gitna ng lahat ng iyon, hindi bilang isang bisita, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng kaluluwa ng karinderya. Ang kanyang mga kamay ay maliksing dumadampot ng mga maruruming plato, kumukuha ng mga order, at nagsisilbi ng walang anumang alinlangan. Ilang mga matatandang suki ang bumati sa kanya ng malapad na ngiti. "Aba, umuwi na pala si Lina, o lalo kang gumanda ngayon, ne." Tinugon niya ang mga ito ng isang mahinang tawa, magalang ngunit may diin. Walang bakas ng pagkamaarte o pag-aalinlangan sa kanyang mga kilos. Nagtrabaho siya na para bang hindi siya kailanman umalis. Alam niya kung paano magtakal ng kanin, kung saan nakalagay ang mga kutsara, at kung sino ang customer na laging humihingi ng dagdag na sili. Ang lahat ay parang isang alaalang hindi kailanman nawala, natulog lamang sandali. Pinagmamasdan siya ni Aling Rosa mula sa likod ng eskaparating salamin na malabo na dahil sa katagalan. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamalaki. Alam niyang alam na ang kanyang anak ay hindi yung tipo na upo lang at magpapahinga. Kahit kararating lang mula sa malayong biyahe, hindi na kailangang utusan si Lina. Mula pagkabata, sanay na siyang tumulong. Sa gitna ng paglabas-masok ng mga customer at ng abalang paghahanda ng mga order, mayroong isang pakiramdam ng kapayapaan na dumadaloy, ngunit mayroon ding isang tensyon na hindi pa napapansin ng sinuman. Dahil sa labas, ang mga yapak ng isang tao ay papalapit sa karinderya. Mga yapak na mabibigat, mababagal at puno ng lumang kinagawian. Isang taong hindi darating para lamang kumain, kundi magdadala ng isang problemang hindi malulutas ng isang mangkok lamang ng mainit na sinigang. Sa gitna ng abalang tanghalian, ibinaba ni Aling Rosa ang sandok sa isang mangkok, pinunasan ang pawis sa kanyang noo gamit ang dulo ng kanyang tapis, at saka lumingon kay Lina. "Lina, anak, kailangan kong pumunta saglit sa palengke. Kakaunti na lang ang ating mga sangkap. Baka hindi na umabot mamayang hapon," sabi niya habang tinatanggal ang tapis sa kanyang baywang.
Ang kanyang boses ay kalmado, ngunit may kasiguruhan, tulad ng isang babaeng sanay na humawak ng responsibilidad ng hindi kailangang sumigaw. Alam niyang hindi maaaring huminto ang takbo ng karinderya. Bawat oras, bawat customer, ay kita na hindi dapat maantala. At alam din niya na ang pag-iwan ng karinderya kay Lina ay hindi isang sugal. Ito ay isang desisyon na puno ng tiwala. Si Lina, na may kalmadong mukha at tuwid na balikat, ay tumango lamang nang hindi na nagsalita. Kinuha niya ang pwesto ng kanyang ina at sinimulang ayusin muli ang mga plato at kutsara ng mailikas na kasinupan. Ang pag-alis ni Aling Rosa ay hindi nag-iwan ng kawalan. Sa halip, ang karinderya ay nanatiling buhay, gumagalaw at mainit. Si Lina na ngayon ang may hawak ng renda at walang customer na nagduda sa kanyang kakayahan. Ang kanyang mga kamay ay mabilis na nagsasali ng sabaw sa mangkok, nagsasandok ng kanin, at naghahatid ng mga order sa mga mesa habang bumabati sa mga customer sa isang magalang ngunit diretsong tono. Kahit nakararating lang niya mula sa Maynila, walang bakas ng pagkailang o pagkataranta sa kanyang kilos. Alam niya ang ritmo ng karinderya na ito, tulad ng ritmo ng sarili niyang paghinga. Ang mga matatandang parokyano ay nagsimulang mag-usap tungkol sa pag-uwi ni Lina, nagsisingit ng mga papuri at inihahambing ang kanyang itsura noon at ngayon. Ang lahat ay naganap ng natural at mainit, tulad ng isang pamilyang hindi kailanman lubusang pinaghiwalay ng distansya. Pinamahalaan ni Lina ang karinderya, hindi bilang isang empleyado, kundi bilang isang taong nauunawaan kung gaano kahalaga ang bawat sulok ng lugar na iyon. Mula sa mga upuang umuugang-uga hanggang sa maitim na kawali sa likod bahay. Lahat ng iyon ay bahagi ng paghihirap ng kanyang ina. At ngayon, nakatayo siya roon, pinoprotektahan ang bahaging iyon ng may buong kamalayan. Tumingin siya sa paligid, binilang ang mga ulam na unti-unti nang nauubos, at itinala sa kanyang isipan kung anong mga sangkap ang kailangang idagdag mamaya pagbalik ng kanyang ina. Walang kakaibang nangyayari. Walang malakas na boses, walang gulo. Isang dalaga lamang na umuwi at agad na hinarap ang responsibilidad. Ngunit sa ganitong katahimikan, minsan, sinusubok tayo ng mundo ng walang anumang babala. Ang pinto ng karinderya, na laging bukas para sa lahat, ay nag-anyaya sa isang taong pumasok. At nang tanghaling iyon, isang tao ang pumasok na may mabibigat at mababagal na hakbang, hindi dahil sa pagod, kundi dahil malaki ang kanyang katawan at sanay siyang hindi magmadali. Siya si A C Isaberto, isang pulis na nasa edad kwarenta, mataba, at nakasuot ng kumpletong uniporme na halatang masikip sa kanyang tiyan at dibdib. Bahagyang bukas ang kanyang kwelyo at basa ng pawis ang kanyang liig, isang tanda na kalalakad niya lang sa ilalim ng matinding sikat ng araw.
Ngunit sa kanyang mukha, walang bakas ng pagod. Ang naroon ay isang labis na tiwala sa sarili at isang kilos na parabang ang simpleng karinderya ni Aling Rosa ay pag-aari niya. Ang kanyang tingin ay lumibot sa buong lugar, hindi para maghanap ng upuan, kundi para tiyaking alam ng lahat na dumating na siya. Ilang mga customer ang yumuko, nagkunwaring hindi siya nakita, na para bang alam na nila ang ugali ng lalaking ito. Hindi bumati si Berto, hindi nagbigay ng magandang tanghali. Dumiretso siya sa isang bakanteng mesa malapit sa bintana, hinila ang upuan na may malakas na kalansing, at umupo na parang ibinagsak ang kanyang buong katawan. Sa isang mabigat na boses na parang isang utos, sinabi niya, isang set, gaya ng dati. Walang kipakiusap, walang ngiti. Ang kanyang mga salita ay maikli, ang kanyang tono ay parang naniningil. Lumingon si Lina mula sa likod ng mesa, tinitigan ang lalaking nakauniporme ng walang ekspresyon. Para sa kanya, ang customer ay customer. Kahit sino pa siya. Ngunit mayroong kakaiba sa paraan ng pagsasalita ni Berto na iba sa lahat, mayabang, at ipinapalagay na may karapatan siya sa serbisyo ng walang anumang konsiderasyon. Ito ay hindi ang unang order ng araw na iyon, ngunit para kay Lina, ito ang unang dumating na may aura ng kapangyarihan na hindi kaaya-aya. Kumilos pa rin si Lina ng propesyonal, naghanda ng isang plato ng kanin, ulam, at isang baso ng malamig na tubig. Inihatid niya ang order sa mesa ni Berto nang hindi nagsasalita. Ngunit ang kanyang katahimikan ay hindi tanda ng pagsuko, kundi isang paraan ng pagmamasid. Nagsimula na niyang mapansin na may mali sa kilos ng lalaki. Masyadong komportable, masyadong sanay. Na para bang hindi siya bisita, kundi ang may-ari ng lugar. Walang wallet sa mesa, walang kilos ng kamay na dumudukot sa bulsa. At may isang bagay na mas kapansin-pansin, walang hiya. Nagsimulang kumain si Berto ng may gana. Tila ba ito ay isang pangkaraniwang gawain? Tila ba lahat ng iyon ay karapatan niya? At para kay Lina, ang ganitong kalakaran ay hindi maaaring hayaang magpatuloy. Ngunit sa sandaling iyon, nanatili siyang tahimik. Naghihintay. Dahil sa kanyang katahimikan, inihahanda niya ang isang paninindigan, isang paninindigan na hindi mabibili ng uniporme at posisyon. Itinuring ni Lina si Berto na parang ordinaryong customer, walang espesyal na pagtrato, walang hinala. Inihanda niya ang isang set ng kanin na may kumpletong ulam at isang baso ng tubig, at inihatid ito sa mesa na may kalmadong mga kamay at tiyak na mga hakbang. Walang pilit na ngiti, ngunit wala ring tensyon. Para sa kanya, lahat ng taong dumarating at umuorder ng pagkain ay may karapatang pagsilbihan hangga't alam din nila ang kanilang responsibilidad bilang customer. Kumain si Berto ng kaswal. Masyadong kaswal, sa katunayan na kumakain siya habang nakasandal sa upuan.
Puno ang kanyang bibig, ngunit nagawa pa niyang tumawa ng mag-isa, walang pakialam sa paligid. Walang pasasalamat nang ihatid ang pagkain. Walang bati, tanging isang mapangmatang tingin na nagpapatunay ng isang bagay, nararamdaman niyang makapangyarihan siya sa lugar na iyon. Pagkatapos kumain, dahan-dahang tumayo si Berto. Pinunasan ang bibig gamit ang kamay at naghandang lumabas na lang basta. Ang kanyang kilos ay malinaw, walang intensyong magbayad, walang sulyap sa counter kung nasaan ang bayaran. Si Lina, na nakatayo sa likod ng serving table, ay nagmamasid na may bahagyang kunot sa noo. Naghintay siya, nagbigay ng pagkakataon, ngunit nang ang mga hakbang ng lalaking nakauniporme ay malapit na sa pinto, agad siyang nagsalita, malakas at matatag. Sapat na para mapalingon ang lahat sa loob ng karinderya. "Paumanhin po, Ginoo. Hindi pa po ninyo nababayaran ang inyong kinain." Biglang tumahimik ang paligid, kahit ang tunog ng mga kutsara ay huminto. Alam ng lahat kung sino si Berto. Pero walang sinuman ang naglakas loob na sitahin siya. Walang sinuman ang nangahas. At sa araw na iyon, si Lina ang naging kauna-unahan. Huminto si Berto sa may pintuan. Dahan-dahan siyang lumingon, tinitigan si Lina na may halong gulat at paglibak. "Ano? Hindi mo ba alam? Araw-araw akong kumakain dito ng libre," sabi niya na may kasamang ngisi, na para bang ang mga salitang iyon ay isang karangalan. Ngunit hindi tumawa si Lina. Matalas ang kanyang tingin at ang kanyang mga labi ay mahigpit na nakatikom. Lumakad siya pasulong ng ilang hakbang, tumayong tuwid na parang isang tagapagtanggol ng katarungan na hindi nakakakilala ng takot. "Hindi ko po alam ang tungkol dyan. Pero kung kumain po kayo dito ngayong araw, kailangan niyo pa ring magbayad. Hindi po istasyon ng pulis itong karinderya, Ginoo." Ang kanyang mga salita ay malamig, ngunit bawat pantig ay tumatama na parang martilyo. Ilang customer ang nagsimulang yumuko, hindi dahil kay Berto, kundi dahil sa katotohanang si Lina lang ang may lakas ng loob na magsalita. Nakatayo si Lina ng mag-isa, ngunit hindi natitinag. Dahil para sa kanya, ang karinderya ay hindi lugar para sa kawalang katarungan, at ang uniporme ay hindi isang kalasag para sa pang-aabuso. Inikot ni Berto ang kanyang buong katawan paharap kay Lina at mahinang tumawa, isang tawang mapang-uyam, mabigat at puno ng panunuya. "Aba, sino ka ba? Bagong uwi lang, ang astig mo ng mag-utos. Araw-araw akong kumakain dito. Ang nanay mo mismo ang nagsabi niyan," sabi niya sa tonong nangmamaliit. Ang kanyang mga mata ay matalim ngunit tamad.
Na para bang ang mga salitang iyon ay isang absolutong sagot na hindi maaaring tutulan. Nakatayo siya ng kampante malapit sa pinto, ang kanyang matabang katawan ay bahagyang humaharang sa sikat ng araw na pumapasok mula sa labas. Sa likod niya, nagsimulang magtinginan ang mga customer. Ilan sa kanila ay malinaw na nakarinig o nakasaksi na nito dati. Ngunit wala ni isa ang nangahas na sumita. Naging komportable si Berto sa karinderya na iyon hindi dahil sa kabaitan, kundi dahil sa isang ugaling nabuo mula sa takot at pagsuko. At sa araw na iyon, inakala niyang lahat ay mananatiling pareho. Nanatiling hindi gumagalaw si Lina, sinusubukang unawain ang sinabi ng lalaki. Ang mga salitang i may pahintulot ng nanay mo ay tila sumasalungat sa kanyang lohika. Alam niyang ang kanyang ina ay isang babaeng mahinahon at umiiwas sa gulo. At sa kaibuturan ng kanyang puso, hinala ni Lina na maaaring totoo iyon. Ngunit para sa kanya, ang kabaitan ay hindi dahilan para abusuhin ng paulit-ulit, lalo na ng isang taong dapat ay ehemplo ng batas at kaayusan. Tinitigan ni Lina si Berto ng walang takot. Kahit na mayroon siyang nararamdamang kirot ng pagkadismaya, naramdaman niyang napahiya siya, hindi dahil sa pagtanggi ng lalaking magbayad, kundi dahil mayroong yumuyurak sa dignidad ng kanyang ina sa mahabang panahon nang walang tumututol. Kung totoo man pong nagbigay ng pahintulot si inay, hindi po ibig sabihin noon ay may karapatan na kayong umasta na parang sa inyo ito. Ang karinderya na ito ay hindi para sa lahat. Maaaring nanahimik ang nanay ko, pero ako, hindi, sabi niya. Ang kanyang boses ay nanatiling matatag, bagamat may init na nagsisimulang umakyat mula sa kanyang dibdib. Tinaas ni Berto ang kanyang kilay, hindi makapaniwala na may isang dalagang nagsasalita sa kanya ng ganoon. Huminga siya ng malalim, ipinapakita ang inis na unti-unti nang gumagapang. Ngunit walang pakialam si Lina. Nakatayo siya roon hindi para makipagplastikan o magligtas ng mukha. Nakatayo siya para itaguyod ang isang bagay na matagal nang hinayaang gumuho, ang respeto. Alam ni Lina na kung mananahimik siya sa araw na iyon, sa mga susunod na araw ay hindi na pag-aari ng kanyang pamilya ang karinderya, kundi pag-aari na ng sinumang nakakaramdam na mas mataas sila dahil lamang sa suot nilang uniporme. At hanggat nakatayo siya roon, hindi iyon mangyayari. Wala siyang pakialam sa posisyon o sa nakagawian. Ang alam niya, kapag kumain, kailangang magbayad. Tapos, hindi natinag si Lina. Sa harap niya ay nakatayo ang isang lalaking nakauniporme, may malaking katawan at kilos na puno ng pagbabanta. Ngunit hindi iyon sapat para umurong siya kahit isang hakbang.
Sa isang malamig ngunit malakas na boses, sinabi niya, "Maaaring nakauniporme kayo, Ginoo, maaaring pakiramdam niyo ay may kapangyarihan kayo, pero dito, isa lang kayong customer. At lahat ng customer, obligadong magbayad. Kahit sino pa siya." Ang kanyang mga salita ay tumagos sa hangin na parang isang matalim na kutsilyo, pinuputol ang lumang kaugalian na matagal nang pinabayaan sa karinderya. Wala nang lugar para sa pang-aabuso. Ang uniporme ay hindi kalasag, at ang estado sa buhay ay hindi tiket para tratuhin ang maliliit na tao ng walang respeto. Matalas ang tingin ni Lina, hindi tumataas ang kanyang boses, ngunit bawat salita ay lumalabas na may malinaw na diin. Hindi siya nakikiusap. Ipinaglalaban niya ang katarungan sa isang lugar na hindi dapat makakilala ng takot. Nagsimulang mawalan ng kontrol si Berto. Nagbago ang ekspresyon ng kanyang mukha. Ang mapanuyang ngiti ay napalitan ng tingin ng galit na nag-aalab. Ang kanyang dibdib ay tumataas baba, mabigat ang kanyang paghinga, at nagsimula ng kumuyom ang kanyang mga palad. At nang walang babala, malakas niyang hinampas ang mesa sa kanyang harapan. Ang tunog ay umalingawngaw, yumanig sa buong karinderya at nagpatahimik sa lahat ng customer. Ang ilan ay napatalon pa sa kanilang upuan, habang ang iba ay yumuko lamang sa takot. Nanginig ang mga plato, may kutsarang nahulog sa sahig, at ang kapaligiran ay biglang naging tensyonado na parang isang nagbabagang apoy sa isang maliit na silid. "Tinuturuan mo ba ako ng patakaran?" sigaw niya, ang kanyang mabigat na boses ay umalingawngaw sa buong lugar. "Sino ka ba sa akala mo? Ha? Anak ka lang ng may-ari ng karinderya. Nagmamarunong ka sa pulis?" Tumayo si Berto ng tuwid, nanlalaki ang mga mata, at puno ng banta ang kanyang tono. Ngunit si Lina ay hindi gumalaw kahit isang saglit. Nang hindi inaalis ang kanyang tingin, sumagot si Lina sa isang boses na nananatiling kalmado, ngunit matalas. "Wala po akong sinuman, Ginoo. Pero hindi ako ang tipo ng tao na mananahimik lang habang ang karinderya ng nanay ko ay tinatratong parang pag-aari ng publiko." Ang kanyang mga salita ay hindi nananakot, ngunit puno ng paninindigan. Nakatayo siya sa likod ng mesa, ang kanyang mga kamay ay nasa gilid pa rin ng kanyang katawan, ngunit ang kanyang katatagan ay mas matigas pa sa mesang kalalampag lang. Alam niyang maraming tao sa silid na iyon ang takot magsalita. Alam niyang marami ang sanay ng magpabaya dahil matagal na silang sumuko. Pero hindi ngayon, hindi sa harap niya. Dahil kapag ang katarungan ay hindi pinangangalagaan ng mga may kapangyarihan, ang mga ordinaryong tao ay dapat maglakas loob na manindigan. At sa araw na iyon, nagpasya si Lina na wala ng lugar para sa kayabangan sa ilalim ng bubong ng karinderya ng kanyang ina. Sa loob ng karinderya na biglang natahimik, tuluyan nang sumabog ang emosyon ni Berto. Namula ang kanyang mukha, nanlisik ang kanyang mga mata na parang isang hayop na nasukol.
At ang otoridad na matagal na niyang ipinagmamalaki ay hindi na sapat para takpan ang kanyang kahihiyan. Mabilis siyang lumakad patungo kay Lina, at bago pa man may sinumang makakilos o makapigil, isang malakas na sampal ang dumapo sa mukha ni Lina, walang awa, walang pag-aalinlangan. Ang tunog ay malutong, sinira ang katahimikan na parang latigo sa isang maliit na espasyo. Tumilapon ang ulo ni Lina sa gilid. Halos mawalan siya ng balanse. Agad na dumaloy ang dugo mula sa gilid ng kanyang labi, isang matingkad na pula sa kanyang kayumangging balat. Lahat ay natigilan. Walang nagsalita, walang gumalaw. Tanging ang mabigat na paghinga ni Berto ang maririnig, magaspang at puno ng bulag na galit. Hindi pa sapat ang pisikal na pananakit, sinundan ito ni Berto ng mga masasakit na salita at matatalim na mura. Walang hiyang babae. Hampas lupang taga-baryo na nagpapanggap na bayani. Akala mo kaya mong utusan ang pulis? Ha, sigaw niya. Ang kanyang boses ay yumanig sa maliit na espasyo ng karinderya na parang kulog sa katanghalian. Bumubula ang kanyang bibig sa mga panlalait. Tila nawalan na siya ng kontrol sa sarili. Nakakuyom pa rin ang kanyang mga kamay, nanginginig ang kanyang katawan. At ang kanyang mga mata ay nag-aapoy, hindi dahil sa tapang, kundi dahil sa takot na nagkukubli sa anyo ng galit. Alam niyang lumampas na siya sa guhit, ngunit ang kanyang ego ay hindi nagbigay ng puwang para umurong. Mas pinili niyang manakot, umaasang ang galit ay makapapawi sa kahihiyan dahil hinamon siya ng isang babae, isang anak ng may-ari ng karinderya. Ang mga customer ay yumuko lamang, hindi magawang tumingin ng diretsyo. Ang ilan ay lumingon sa pinto, umaasang may darating na sasaklolo, ngunit walang pumasok. Sa isang sulok, may isang humigpit ang hawak sa kanyang kutsara. May isang yumuko na may namumuong luha sa mga mata, ngunit wala ni isa ang nagsalita. Ang kapangyarihan ng uniporme na dapat sana ay nagpoprotekta, ay naging isang tunay na banta sa isang babaeng humihingi lamang ng katarungan. Tumayo si Lina na nanginginig, pinunasan ng kamay ang dugo sa kanyang labi, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatitig ng diretso kay Berto. Walang luha, walang takot. Tanging isang katahimikan na naglalaman ng isang bagay na mas malaki pa sa sakit. Dahil para kay Lina, ang sampal na iyon ay hindi ang katapusan ng kanyang katapangan, kundi ang simula ng kanyang paglaban. Nanginginig pa rin ang katawan ni Lina, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa galit na kumukulo sa kanyang kalooban. Sariwa pa ang dugo sa gilid ng kanyang labi, ngunit hindi ang sugat na iyon ang pinakamasakit. Ang mas masakit ay ang tratuhin na parang walang halaga dahil lamang isa siyang babae, dahil lamang anak siya ng isang tindera sa karinderya. Sa gitna ng katahimikan ng mga tao, sa gitna ng silid na nababalot ng tensyon, dahan-dahang itinayo ni Lina ang kanyang sarili. Ang kanyang tingin ay tumagos sa mga mata ni Berto na puno pa rin ng galit.
At nang walang salita, walang pag-aalinlangan, iniabot niya ang kanyang kamay sa ibabaw ng mesa, kinuha ang isang bakanteng plato, isang platong gawa sa kahoy na naging saksi sa pangyayari. At sa isang mabilis na kilos na hindi nahulaan, inihampas niya ang plato ng buong lakas sa mukha ng lalaking nakauniporme sa kanyang harapan. Ang tunog ng pagkabasag ay nakabibingi. Ang plato ay nagkapira-piraso sa mukha ni Berto. Ang mga durog na bahagi nito ay nahulog sa sahig, at ang ilan ay dumikit sa pisngi at noo ng lalaki. Ang karinderya ay muling natahimik, mas malalim pa kaysa kanina. Ang mukha ni Berto ay puno ng gulat, hindi lang dahil sa sakit, kundi dahil hindi niya kailanman inakala na ang isang babae, lalo na isang tulad ni Lina, ay maglalakas loob na lumaban ng harapan. Ang kanyang kaliwang kamay ay kagyat na humawak sa gilid ng kanyang mukha, na ngayon ay namumula at nagsisimula ng magdugo dahil sa mga gasgas mula sa basag na plato. Nanliit ang kanyang mga mata sa pagpigil sa hapdi. Nakabukas ang kanyang bibig na para bang gaganti, ngunit walang salitang lumabas. Sa unang pagkakataon, natalo si Berto, hindi ng pisikal na lakas, kundi ng tapang ng isang babaeng hindi pumayag na yurakan ang kanyang dignidad. Tumayo si Lina ng tuwid, humihingal at may sugat pa rin sa mukha. Ngunit kahit isang saglit ay hindi siya nagpakita ng takot. Hindi siya sumigaw, hindi siya umiyak. Tinitigan niya lamang si Berto na may matalas na tingin na puno ng otoridad, isang tingin na nagsasabing, "Tama na. Huwag mo na kaming yurakan." Lahat ng nasa karinderya ay nasaksihan iyon. Ang mga customer na kanina ay tahimik ay nagsimulang magtinginan, dahan-dahang bumangon mula sa sarili nilang takot. Dahil sa wakas ay nakita nila ang isang bagay na matagal nang nawala sa kanilang baryo, ang paglaban sa kawalang katarungan na matagal na nilang nilulunok ng tahimik. At ang nagsindi ng mitsa ay hindi isang opisyal, hindi isang pinuno, kundi isang anak ng may-ari ng karinderya na nagngangalang Lina. Maaaring nabasag ang plato, ngunit ang dignidad ng isang babae ay muling nabuo ng buo. Ang tensyonadong kapaligiran sa karinderya ay biglang nagbago at naging isang kusang loob na pagsabog ng katapangan. Pagkatapos ng insidente, ang katahimikan ay napalitan ng mga sigawan ng suporta na hindi na napigilan. Ilang customer ang tumayo, pumalakpak ng nanginginig, na para bang inilalabas ang bigat na matagal nang nakadagan sa kanilang mga dibdib. Ang mga sigaw ng pagsuporta ay umagos, hindi lamang para sa ginawa ni Lina, kundi para sa katapangan na sila mismo ay hindi kailanman nagawang ipakita. "Galing mo, Lina! Iyan ang babae." Ang mga boses na iyon ay umalingawngaw sa maliit na espasyo ng karinderya na ngayon ay parang isang maringal na bulwagan.
Ang ginawa ni Lina ay hindi lang tungkol sa isang platong kanin, ito ay tungkol sa pagsampal sa mukha ng inhustisya na matagal nang tahimik na namamayani sa kanilang maliit na komunidad. Hindi lang niya ginantihan ang isang pisikal na sampal, ginising niya ang isang kolektibong kamalayan na ang dignidad ay hindi dapat ipagtawaran kahit na sa isang taong nakauniporme. Nakatayo si Berto na naninigas sa gitna ng lahat. Hirap siyang huminga, sugatan ang kanyang mukha, at durog ang kanyang ego. Hindi na siya mukhang pulis. Ang kanyang uniporme ngayon ay parang isang basyong costume na nawalan ng kahulugan sa harap ng isang dalagang nakatayo ng walang takot. Wala na siyang kuta na mapagtataguan. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang tingin. Nanginginig ang kanyang katawan, hindi dahil sa pisikal na sakit, kundi dahil sa kahihiyang sumusunog sa kanyang kalooban. Sa wakas, sa gitna ng silid na puno ng matatalim na tingin, pabulong siyang nagsalita. Ako. Ako'y nagkamali. Ang mga salita ay putol-putol, tila banyaga sa kanyang sariling bibig. Ngunit alam niyang sa araw na iyon, hindi ito tungkol sa pagkapanalo o pagkatalo. Alam niyang lumampas siya sa hangganan. At ang katapangan ng isang anak ng may-ari ng karinderya ang pumilit sa kanya na aminin ang kanyang pagkakamali. Nangangako akong hindi na ito maulit, dagdag niya, halos isang bulong, ngunit sapat na malakas para marinig ng lahat. Hindi sumagot si Lina ng may galit. Tinitigan niya lamang ang lalaki ng malalim at dahan-dahang tumango. Hindi bilang pagpapatawad, kundi bilang pagpapatunay na ang paghingi ng tawad ay hindi ang katapusan ng lahat. Kailangan niyang patunayan ito sa gawa. Sa likod niya, patuloy na sumisigaw ng suporta ang mga customer, puno ng pagmamalaki, paghanga, at ang ilan ay may luha sa kanilang mga mata. Sa araw na iyon, ang maliit na karinderya sa isang sulok ng baryo ay naging isang tunay na larangan ng pakikibaka. Hindi sa pamamagitan ng armas, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng paninindigan ng isang dalagang piniling tumayo ng tuwid habang tinatapak-tapakan. Mula sa sandaling iyon, ang pangalan ni Lina ay hindi na lamang i anak ni Aling Rosa. Siya ay naging isang simbolo, isang simbolo na ang pananahimik ay hindi isang pagpipilian, na ang katapangan ay maaaring magmula sa kahit sino, at na ang katarungan ay laging mahahanap ang daan nito, basta't may isang taong